Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay!
Isang mainit at mapulang pagbati ang ipinapaabot ng United Filipinos in Hong Kong, Migrante Hong Kong, sa ating Migrante Europe sa inyong nagaganap na 4th Regional Congress. Hangad namin ang isang makabuluhan at matagumpay na kongreso sa inyong lahat. Bilang migrante, marami tayong usapin na ipinabot sa gobyernong Marcos Jr. At sa halos 2 taon ng panunungkulan nito, alam nating ang kanyang pananahimik o di pagsasalita sa iba't ibang concerns ay pagpapakita kung gaano ito kainutil sa pagresolba ng mga batayang isyu at problema ng mamamayan at ng mga Pilipino sa ibayong dagat. Pinagmamalaki ni BBM ang bagong Pilipinas, subalit wala namang nabago sa bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bayarin gaya ng PhilHealth, Pag-ibig at iba pa. Walang sapat at maayos na serbisyo at proteksyon sa mga mamamayan. Ang hangad lamang ng mga Marcoses ay makapanatili sa pwesto at palakasin ang Labor Export Program, pagkakitaan ang mga OFWs. Hangad din ng mga Marcoses at mga kronis nito na makapanatili sa posisyon kaya nagkukumahog sila na baguhin ang ating konstitusyon. Ito ang mahalaga sa kanila ngayon. Kaya lahat ng paraan ay gagawin nila para lamang masunod ang kanilang gusto. Subalit hindi natin papayagan ang ganitong pakana. Hindi tayo papayag na magpatuloy ang panloloko, pagpapahirap at pangdarahas ng mga Marcoses at kanilang mga kasapakat sa mamamayang Pilipino. Patuloy tayong magkakaisa, magpapalawak at magpapalakas para ipaglaban natin ang ating mga karapatan para sa trabaho, serbisyo, proteksyon at dignidad. Itigil ang paglabag sa karapatang pantao at red tagging. Isulong ang trabaho sa Pilipinas at hindi sa labas ng bansa. Proteksyon, hindi koleksyon. Serbisyo, hindi negosyo. Mabuhay ang Migrante Europe!